Alright, so ngayon guys, so pauwi na tayo ngayon sa bahay. At galing tayo sa ano, sa uh, kaibigan natin. So naglaro tayo ng basketball. So syempre katawan natin, kailangan din natin magpapawis. Ayan. So ngayon, tama, chill ride lang tayo. Ah, so pasensya na sa camera.
Off yan. <laughs>
Ah, uh, kuha lang to ng cellphone ko. So yun nga, sa araw na to, so nakapagpapawis tayo kahit galing tayo sa trabaho. Nagawa pa natin maglaro ng basketball at makajam yung mga kaibigan natin. Ayan. So, shoutout pala sa mga uh, followers natin at subscribers natin sa YouTube at sa followers natin sa Facebook. Uh, shoutout sa inyo mga tol. At mabuhay kayo. Ingat palagi sa biyahe. At always remember na ang finish line natin palagi is sa bahay natin. So, kailangan natin maging focus yung mata natin sa daan. Maging safe palagi. At ayun nga, no? So, masaya. At shoutout din sa helmet natin sa Evo na pakiramdam ko talaga safe na safe kasi sa susi ng Evo. And syempre, sa mga kaibigan natin dyan, mga nakalaro ko kanina ng basketball. Uh, shoutout sa inyo mga tol. Sobrang saya at sobrang solid ng laro natin. At syempre, gusto ko lang shoutout yung mga kasama ko sa grupo namin. Lalong lalo na sa G S P R family. No? So, hindi ko na kayo babanggitin isa-isa. Alam nyo na kung sino na kayo. So, shoutout kayo dito sa vlog na to. At ayun nga, malapit na tayo sa bahay. So, may dadaanan lang tayo konti para pumunta sa loob. Alright.